Kamusta po, mga kalaki? Kamusta ang araw mo? Ayan po, alas 5 na po ng hapon. Nanalo ka na ba kanina sa mga 2 digit at 3 digit? Abay, hindi pa siguro, no? Baka this time, ngayon pong alas 5 po ng hapon, ngayon pong last draw, baka ito na ang swerte mo. Di ba, Lola? I miss you. Ayan po, mga kalaki. Gagabayan tayo ni Lola, papanalunin tayo niyan. Malay mo naman yung problema mo ngayong hapon, masusolusyonan na, di ba? Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. Mga kompleto po yan ng mga digit po mula sa 2 digit, sa 3 digit, sa 4 digit, sa 5 digit at 6 digit lucky numbers ang ibibigay po namin sa inyo ngayon pong 5 PM. Kaya tutok lang po, mga kalaki, sa mga bagong followers po dyan na nanonood at nagugulat, ano ba ang mga lucky numbers? Abay, panoorin niyo po, pwede niyo po itong tayaan sa STL, sa Lotto, sa National, kahit po abroad at Pilipinas, pwede po ang mga lucky numbers namin. Okay, tuloy-tuloy lang po tayong namimigay ng mga lucky numbers araw-araw. Yan po yung mga tips at magagandang mga code para po sa mga mahihilig tumaya po dyan ng mga lucky numbers simula noon. Ayan, sa mga napanalo na po namin last year at nung January, maraming maraming salamat po. Pero ngayong February, baka ikaw naman na ang susunod na mapalad na mapapanalo namin sa aming mga lucky numbers. Kaya tutok na, mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Ready ka na ba? Abay, kung ready na ako, kunin mo na mga listahan mo at ililista mo na ang mga digits na ibibigay ko sa iyo ngayon na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ha. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. 3 days po bago po natin palitan. Huwag na huwag niyo pong bibitawan agad, mga kalaki, at huwag na huwag niyo pong kakalimutan na tayaan, mga kalaki. Napakahirap pong mag-code. Okay, kaya kung ready ka na na kunin ang mga 2-digit, eto na, ibibigay ko na sa'yo agad-agad. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1, 25. Ayan po yung number 1 na 2-digit. Ang pangalawa po, number 8 at number 29. Ayan. At syempre po, ang pangatlo, number 3 at number 16. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 7, 1, 3. Ayan po, mga kalaki. Ang pangalawa po, number 5, 4, 0. Ayan. At ang pangatlo po, number 6, 9, 7. Ayan po, mga kalaki, ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin agad ang 4-digit lucky numbers para po sa mga susugid nating mga followers dyan. Kaya eto na po ang mga 4-digit lucky numbers na inaabangan nyo. Kunin mo na. Number 2, 2, 5, 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 1, 7, 3, 3. Ayan. At syempre po, ang pangatlo, number 5996. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. <laughs> Ayan. At syempre, <laughs> may nagko-comment kasi. Ayan po, may nagpapa-shoutout po. Ayan po, natatawa ko. <laughs> Sige, mamaya isa-shoutout kita. Ayan po mga kalaki, eto na po. Ang mga isusunod po nating mga lucky numbers ay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito, pero bago natin ibigay yan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Okay. Ito po mga kalaki, mga legit na account po sa Facebook. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko po si Lola Carmen. Ayan, ayan. Si Lola mismo, kasama ko po siya sa isang account po natin na merong 50,000 followers. Check kami yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account po natin sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok mga kalaki. Kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers. At pag kayo po ay nakita ko na comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, abay automatic mga kalaki, padadalan kita ng mga lucky numbers sa spam message mo, i-check mo yan. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ang mga lucky numbers namin na isasalihan nyo. Good for 3 months po ang private consultation po namin. Sa mga interesado po mga kalaki na sumali po sa private consultation at maranasan nyo ang mga lucky numbers namin kung swerte o hindi, abay magpa-member na po kayo. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, good for 3 months po yan. Wala po yan pilitan. Malay mo naman, isa ka sa mapanalo namin ng milyon o kaya yung mga lucky numbers na inaalagaan mo, palitan mo na yan, sa amin ka na tumutok. Okay, eto na po mga kalaki, ang mga 5-digit lucky numbers. Abay, ibibigay ko na sa inyo agad, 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 agad na. Ayan mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers mo ay number 28, number 31, number 37, number 18, at number 15. Ayan po yung unang 5-digit. Ang pangalawa po, number 13, number 17, number 26, number 28, at number 35. Ayan. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ayan. Ang lalaki na naman ng prices. Ano po, Lola, patamain mo kami mamaya ah. 5 digits lang o kaya jackpot. Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin ng mga 6 digit. Kunin mo na, now na. Number 14, number 28, number 22, Number 9, number 27, at number 36. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 37, number 17, number 20, number 28, number 16, at number 5. Ayan po, mga kalaki, ang kompleto na po yan ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet, ha. Make sure po, mga kalaki, na nakarambol po ang mga lucky numbers namin na 2 digit, 3 digit bago nyo po yan ilaban para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po, shout out time na po tayo. Yung mga nagpapa-shout out kanina, ayan. Shout out po sa aking, ayan, best friend, Kuno. Wow! Siguro may something tong mga to. Ayan po. Sa kanyang best friend Kuno daw. Ayan po. Sana sa lahat ng mga sinasabi mo ay totoo. Ayan. Kaibigan pa naman kita. Pero, ano ba ang magandang numero para sa amin, Sir Renz? <laughs> Ayan po, sige, i-code ko yan. Yung pag-aaway nyo na, i-code natin yan, mga kalaki. Sige, i-chat ko yan sa inyo mamaya. Okay, at syempre po, mga kalaki, ang mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Guiguinto, Bulacan uli. Hello po sa mga taga Guiguinto, Bulacan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Mananalo, mananalo uli ang Bulacan. Bulacan, ilang beses ko na kayo napanalo. Gusto mo ba uli manalo, Bulacan? Ibigay naman natin sa iba. Pero kung swerte ang Bulacan, magpa-code po kayo ngayon. Maraming salamat po.